Noong unang bahagi ng nineteen nineties, nang simulang makarating ang mga isda na ito sa Pilipinas. Karaniwan itong inilalagay sa mga aquarium at kilalang kumakain ng mga algae. Noong una ay maliliit lamang ang kanilang sukat at ang kanilang bilang ay kakaunti pa lamang. Pero sa paglipas ng panahon, itinuturing na silang peste at perwisyo at kabilang sa mga invasive na uri ng isda dito sa Pilipinas. Pero paano nga ba nagsulputan at mabilis na dumami ang mga isda na ito? Ang armored catfish ay isang freshwater fish na nagmula sa Central at South America. Popular ang mga isda na ito dahil sa kanilang kakayahan na mapanatili ang kalinisan sa loob ng isang aquarium dahil nagsisilbi itong tagalinis ng mga algae na makikita rito. Dito sa Pilipinas, kilala ang mga isda na ito sa tawag na janitor fish, habang sa Amerika ay kilala sila sa tawag na plecos, pero sa Mexico ay pez diablo or devil fish ang tawag sa kanila. Sa Pilipinas, hindi malinaw ang totoong pinagmulan ng kanilang populasyon, pero malamang daw na nakawala o pinakawalan ito ng mga irresponsableng pet owner mula sa kanilang aquarium. Mula noon, ang kanilang bilang ay tuluyan ng dumami at unti-unting sinakop ang ilan sa mga anyong tubig ng Pilipinas, kabilang na ang Pasig River, Marikina River, Laguna Lake, Angat River at kahit sa Agusan Marsh sa Mindanao ay nakarating na din ang mga isda na ito. Sa kasalukuyan, isa na ang mga janitor fish sa mga pinakamapanirang invasive species ng isda na matatagpuan sa ating katubigan. Tulad na lamang sa Laguna de Bay na salot at peste ang turing sa mga isda na ito dahil ang kanilang bilang ay patuloy na dumadami. Sinasabi na ang mga janitor fish ang isang sanhi ng pagkasira ng Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa Pilipinas at ang pangalawang pinakamalaking inland freshwater lake sa Southeast Asia. Isa ring banta ang mga isda na ito sa kabuhayan ng mga mangingisda. Mayroon silang matutulis at matitigas na mga spike at makakapal na balat at kaliskis na siyang sumisira sa lambat o fishing net na ginagamit ng mga mangingisda. May mga pagkakataon na mas marami pa ang mga janitor fish na kanilang nahuhuli kumpara sa mga isda na maaaring kainin tulad ng tilapia. Naiulat din na ang pag-aanak ng mga janitor fish ay nag-aambag sa dumi ng Pasig River. Sinisira nila ang mga gilid ng ilog dahil sa paraan ng kanilang pag-aanak kung saan gumagawa sila ng mga butas at lungga at dito sila mangingitlog at magpaparami. Kinakain din nila ang iba pang uri ng isda na matatagpuan sa ating mga ilog at iba pang anyong tubig. Maging ang itlog ng ibang mga isda ay kinakain din nila, kaya naman patuloy na bumababa ang kanilang populasyon habang ang bilang ng mga janitor fish ay patuloy na tumataas. Hindi lamang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa ay peste at salot din ang turing sa kanila dahil sa mga problema at banta sa kabuhayan ng mga mangingisda doon.
Bukod pa rito, ang mga janitor fish ay isa din problema para sa mga nilalang sa Florida na malapit ng maubos tulad ng mga manatee. Makikita sa video ang napakaraming janitor fish ang nakakapit sa likod ng mga manatee habang kumakain ng mga algae na tumutubo sa kanilang likuran. Bagamat natutulungan ito na alisin ang mga algae na nakakapit sa katawan, nagdudulot naman ito ng stress at hindi komportableng pakiramdam para sa mga manatee dahil sa istruktura ng bibig ng mga janitor fish. Pero bakit nga ba mabilis at patuloy ang pagdami ng mga janitor fish? Maraming rason kung bakit naging mabilis at patuloy ang pagdami ng mga isda na ito. Isa na rito ang kawalan ng mga predators na maaaring kumain sa kanila. Ibig sabihin ay malayang nakakalangoy ang mga isda na ito sa ating mga ilog. Idagdag mo pa ang kanilang lifespan na maaaring umabot ng sampu hanggang labinlimang taon. Marami din silang mangitlog at magparami, at ang mga ito ay madaling makapag-adapt kahit sa mga hindi maayos na kondisyon ng kapaligiran. Isa pang rason kung bakit mahirap ubusin ang kanilang populasyon ay dahil sa kanilang kakayahan na mabuhay sa tuyong kapaligiran sa loob ng mahabang oras. Nagagawa nilang makakuha at makapag-imbak ng sapat na oxygen sa kanilang tiyan, kaya kahit wala sa tubig ang mga ito ay nagagawa pa din nilang makahinga ng matagal. Bilang karagdagan, may kakayahan din ang mga janitor fish na mabuhay sa maruruming ilog, dahilan upang ang kanilang populasyon ay patuloy sa pagdami. At dahil itinuturing sila na peste at perwisyo sa iba't ibang kadahilanan, marami ang nag-isip ng paraan upang mabilis na mabawasan ang kanilang bilang. Katulad na lamang sa ibang bansa na ginagawa itong pet treats para sa mga alagang aso at pusa. Hinihiwa nila sa maliliit na piraso ang laman ng isda at pagkatapos ay pinapatuyo upang ibenta. May isang restaurant din sa Mexico na nagsiserve ng pagkain na gawa sa laman ng isda na ito, katulad ng tacos, burgers at meatballs. Pero aminado sila na hindi ganon kalakas ang benta ng mga janitor fish dahil hindi pangkaraniwang kinakain ang mga isda na ito. Samantala, dito sa Pilipinas ay nakaisip din ng paraan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung paano mababawasan ang populasyon ng mga isda na ito. Ito ay sa pamamagitan ng bounty system kung saan nanghuhuli ang mga residente ng janitor fish kapalit ng pera.
Pero noong twenty thirteen ay nahinto ang kanilang programa dahil sa pagkakaroon ng heavy metal content ng mga isda na ito. May mga pag-aaral din na maaari daw silang gawing plastic, fertilizer at biofuel, pero sa ngayon ay hindi pa ito naipapatupad. Sa kasalukuyan ay patuloy pa din ang pagdami ng mga isda na ito at patuloy na nakakaperwisyo sa iba pang nilalang na naninirahan sa mga anyong tubig ng Pilipinas. Isang bagong pag-aaral din ang sinusubukang idokumento ang pandaigdigang pagkalat ng janitor fish sa mga lugar kabilang ang United States hanggang Caribbean, Middle East at malalaking bahagi ng Asia, kabilang ang India, China at maraming isla sa Southeast Asia. Mahalaga ding maunawaan na ang pag-aalaga ng mga exotic na isda ay may kaakibat na responsibilidad dahil maaring perwisyo ang kanilang dulot kapag sila ay dumami at nakawala. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na din ang bell icon para updated ka sa mga susunod pa nating mga video.